Po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating pag-uusapan ngayon, bakit kailangan pa nating mag-pray? Ang prayer ay hindi po gaya-gaya. Hindi po ito programa at batas ng simbahan, kundi ito ay buhay at natural sa mga tunay na anak ng Diyos. Ito ay hindi dapat pinipilit, kundi dapat maging habit sa araw-araw, anytime. Walang problema kung anong oras, ilang beses kang manalangin. Ang mahalaga, ito po ay galing sa puso mo. Kung tinatamad kang mag-pray, meaning tinatamad ka sa Diyos. Hindi mo kailangan ng Diyos. Hindi ka interesado sa Diyos. Napakahalaga ng panalangin sa buhay ng bawat tao, mga kapatid. Kung ito'y mauunawaan lang talaga nila. Nakakalungkot lang isipin dahil ang prayer ministry ay konti lang ang may commitment. Kaya kahit nga sa midweek, nakilala bilang oras ng panalanginan ng sama-sama ay konti lang ang dumadalo. Kapatid, may mensahe ang Diyos sa atin tungkol sa panalangin. Basahin natin ngayon ang Colosas 4:2 at unawain. Anong sabi sa Colosas 4:2? Maging matyaga kayo sa pananalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Now, bakit kailangan pa nating mag-pray? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil ito ay palatandaan na mas kailangan natin ang Diyos. May sinabi po ang talata na maging matyaga sa pananalangin. Now, kung may kailangan ka at gusto mong makuha, pinagtsatsagaan mo yan, kapatid. Ganon din ang panalangin. Dahil mas kailangan natin siya, magtiyaga tayo sa prayer sa Kanya, sa ating Diyos. Ibig sabihin nito, magsakripisyo tayo, paglalaanan natin ng panahon o oras ang ating Diyos. Karamihan, pag may sakit ng malubha, may problemang malubha, saka pa lang tatawag sa Diyos, hihingi ng tulong at umiiyak na nananalangin. Ibig sabihin nito, mas kailangan talaga nila ang Diyos. Bakit hindi mo ipakita na mas kailangan mo ang Diyos kahit wala kang sakit o walang mga problema? At isa sa mga palatandaan na kailangan mo siya ay ang pananalangin. Now ako, excited ako lagi mag-pray kay Lord at dinadala ko ang buong pamilya ko. Mayroon kaming daily devotion at ang aming buhay dito sa mundo at pangangailangan, pati ang gawain ay lagi naming pinagpipray kay Lord. Bakit? Dahil siya ang mas kailangan namin sa buhay namin. Halimbawa, mayroon kang private plane.
Ang ganda at napakamahal. Ang dami mo nang iniisip na dapat puntahan at pasyalan. Malilibot mo na ang buong mundo kung gugustuhin mo. Pero kahit mayroon ka ng private plane, tandaan mo na hindi ito ang pinakamahalaga, kundi mas may pinakamahalaga pa na kailangan mo. Sino yan? Ang pilot. Dahil siya lang ang marunong magpalipad ng private plane mo. Nasa kanyang kamay ang kontrol. Ganon din ang prayer. Palatandaan ito na mas kailangan at nangangailangan tayo sa Diyos bilang pilot ng ating buhay. Ang pilot ng ating buhay ay walang iba kundi ang Diyos. Siya ang mas pinakamahalaga. Magpe-pray tayo sa Kanya sapagkat siya ang pinakakailangan natin para tumakbo ang buhay natin. Bakit kailangan pa nating mag-pray? Dahil ito ay palatandaan na mas kailangan natin ang Diyos. Pangalawa, dahil ito ang palatandaan na may Diyos tayong pinagtitiwalaan. Ayon nga sa Psalms 118 verses 8 to 9, "It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. It is better to trust in the Lord than to put confidence in princes." Minsan ang tao kapag may ipinagmamalaki, doon na umiikot ang kanilang kumpiyansa at pag-uugali. Kung kasama mo lagi ang matapang at mayabang, tumatapang at yumayabang ka rin. Minsan, dahil sa may kasapatan sa pangangailangan, may sahod buwan-buwan, maganda ang kalusugan, maraming nababaliwala na si Lord. Ayaw nang pagkatiwalaan ang Diyos sa mga plano, sa pagpapatakbo ng pamilya, negosyo, trabaho, pangarap, kung kaya dito na ibinuhos ang lahat ng oras. Wala nang pagsamba at wala nang prayer. Hindi na nila naisip na ang Diyos ang may hawak ng mundo, ang may hawak ng buhay at kamatayan, ang may kontrol ng temperatura at kalikasan. Mas kailangan natin ang manalig o magtiwala sa Diyos. Mas kailangan ang source kaysa resource. Mas kailangan ang creator kaysa creature. Ang Diyos ang hari sa lahat ng pinaglilingkuran mong hari. Ang Diyos ang boss sa lahat ng mga boss sa mundo. Wala silang magagawa kung utusan ng Diyos ang lahat ng kilala mong boss na alisin o tanggalin ka. Sa mga pinagkakatiwalaan at ipinagmamalaki mong boss dito sa mundo. Subalit, pwede ring utusan ng Diyos ang boss mo na i-promote ka sa trabaho na pinangarap mo. Kaya bakit kailangan pa nating mag-pray? Dahil ito ang palatandaan na may Diyos tayong pinagtitiwalaan. Pangatlo, dahil ito ang palatandaan na hindi natin pinapabayaan ang ating pakikipag-communicate sa Diyos. Ang conversation ay isang communication.
Kung magkasama kayo sa isang bahay pero hindi kayo nag-uusap, magkagalit kayo, nagkakahiyaan, maliwanag na ito ay may problema sa communication o relasyon. Kapag wala kang nakakausap, wala kang ka-sharing, wala kang mapagpahingahan, didilim ang mundo mo. Pati sarili mo ay hindi mo na makikita. Sinasarili mo ang problema mo dahil kulang ka sa communication. Ganon din sa Diyos. Pag wala kang conversation sa Diyos, wala ka ring communication. Lalo na kung sinadya mo talagang putulin ang communication at ayaw mo na talagang makipag-communicate sa Diyos. Ang internet ngayon ay isang mabilis na communication. Sa communication, ang malayo ay nasa harap mo na lamang. Ang pera padala ay napapabilis na. Ang result ng exam ay agad malalaman ng buong mundo. Ang salita ng Diyos ay kaya nang maabot ang buong mundo. Ngunit pag walang mabilis na communication at walang internet, napakahirap mag-communicate ng mahal mo, ng mga transaksyon at walang clear na conversation na siyang magpapatibay ng tiwala. Kapatid, ang prayer ay isang matibay na ugnayan, communication sa ating Diyos. Kapag may communication ka sa Diyos araw-araw, malinaw ang lahat at hindi mo pagdududahan ang Diyos, kundi mas lalong lalalim at bubuti ang ating relasyon sa Kanya. Bakit kailangan pa nating mag-pray? Ang una, dahil ito ay palatandaan na mas kailangan natin ang Diyos. Pangalawa, dahil ito ang palatandaan na may Diyos tayong pinagtitiwalaan. At pangatlo, dahil ito ang palatandaan na hindi natin pinapabayaan ang ating pakikipag-communicate sa Diyos. Ang ating application, una, huwag tayong magsawa sa prayer. Huwag maging tamad, kundi dapat magtiyaga. Number 2, maglaan ng oras ng pananalangin sa Diyos at hindi panalangin na minamadali at wala sa sarili, kundi masaya kang makipag-usap sa Diyos. Number 3, huwag walain ang prayer sa buhay mo dahil dito makikita kung ano at sino ka sa harap ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.